Nagsimula ang pelikula na ibinebenta sa isang auction, ang dalawang modernong mukhang itim na lalaki sa kanilang magarbong underwear. Nakakadena sila sa kanilang mga leeg, at tila ang lugar ay isang palengke ng alipin. Kasunod nito, bumalik ang pelikula sa isang flashback kung saan nagsimula ang lahat. Ito ay umiikot sa dalawang magkapatid na sina Regis at Joel Grosdaser, mula sa West Indies na magkaiba ang kanilang pamumuhay. Si Joel ay isang monoracial na itim na lalaki, na bagong labas sa bilangguan, matapos makulong ng ilang oras dahil sa pagnanakaw ng wallet ng isang matandang babae. Sa kasalukuyan, nakatira siya kasama ang kanyang ina at ang kanyang siyam na taong gulang na anak na babae. Siya ay nawalan ng trabaho at sinisisi ang rasismo sa lahat ng kanyang mga paghihirap, lalo na ang kanyang kawalan ng trabaho. Gayunpaman, hindi pa siya seryosong nagsikap na maghanap ng trabaho. Sa kabilang banda, si Regis ay isang biracial na tao. Siya ay kasal sa isang puting babae, at may kasamang isang siyam na taong gulang na anak na babae. Nakatira siya sa isang mayamang bayan, at mahusay na isinama sa mas mataas na uri ng lipunan. Si Regis ay nagtatrabaho sa lokal na town hall, at nagtatrabaho bilang katulong ng alkalde. Isang araw, si Regis ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang uncle, na ipinaalam sa kanya na ang kanyang ama ay mamamatay na, at ito ang huling hiling ng matanda na makita ang lahat ng kanyang mga anak. Gayunpaman, hindi pinapansin ni Regis ang kanyang patay na matalo na ama, dahil wala siya noong bata pa si Regis. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa hapunan kasama ang kanyang pamilya, ngunit ang kanyang baliw na asawa ay nagbanta na makikipagtalik sa ibang mga lalaki kung hindi niya bibisitahin ang kanyang namayapang ama. Iniwan na walang pagpipilian, at tubilis siyang sumang-ayon. Kinabukasan, lumipad si Regis patungo sa kanyang bayan kung saan nakatira ang kanyang ama. Sa airport, nakita niya si Joel na pupunta rin sa kanilang ama. Ang magkapatid, na mahigit isang dekada nang hindi nakikipag-ugnayan, ay isinantabi ang kanilang mga pagkakaiba at sabay na umarkila ng taxi. Naabutan nila ang taxi papunta sa bahay ng kanilang ama. Sinabi ni Regis kay Joel ang lahat tungkol sa kanyang matagumpay na buhay, habang ang isa ay nagsisinungaling upang pagtakpan ang kanyang mga pagkabigo dahil sa kahihiyan. Pagdating sa bahay ng kanilang ama, ipinakilala sila sa kanilang tiyahin at ilang kapatid na babae sa ama. Lumalabas na ang kanilang ama ay nakipagsapalaran sa buong mundo, at nakipagrelasyon sa hindi mabilang na mga babae. Ipinapaliwanag nito kung bakit magkaiba ang kulay ng balat nina Joel at Regis. Nagliwanag ang mata ng matanda nang makita niya ang dalawa niyang anak na lalaki sa harapan niya. Bago mamatay, sinabi niya kina Regis at Joel na magmamana sila ng isang dakilang kayamanan. Nasa sabik nito ang mga kapatid at sabik silang naghihintay na marinig ang tungkol sa kayamanan. Gayunpaman, sa kanilang pagkadismaya, ang lahat ng kanilang natatanggap bilang mana ay isang dokumento ng pagpapalaya ng kanilang mga ninuno. Ang dokumentong ito ay ibinigay sa ilang alipin ng kanilang mga may-ari, para sa ilang pambihirang gawain o gawa. Maliwanag, ang mga ninuno ni Regis at Joel ay nabigyan ng kalayaan, bago pa man legal na inalis ang pagkaalipin sa West Indies. Gayunpaman, hindi sila nababahala tungkol sa simbolikong halaga ng piraso ng papel na ito, at kinukutya nila ang mana.
Pagkatapos ay panunuya nilang pinunit ang papel, sa ilalim ng hindi pagsang-ayon sa mata ng kapatid ng kanilang yumaong ama. Gaya ng inaasahan, ikinagalit ito ng matandang babae, kaya nagpasya siyang turuan ng leksyon ang mga brats. Siya ay nagbigay ng voodoo spell sa kanila, at ipinadala sila pabalik sa ikalabimpitong siglo, kung saan ang pang-aalipin ay laganap pa rin. Sa susunod na eksena, nang magising sina Regis at Joel, nakita nila ang kanilang mga sarili na wala ng saplot, at nakadamit panloob na lamang. Habang nagtataka ang dalawa kung ano ang nangyari, isang pares ng takot na takot na mga itim ang dumaan sa kanila. Sa sandaling iyon, dumating din ang dalawang mangangaso ng alipin, at binihag ang magkapatid na Grasdaser. Pagkatapos ay dinala sila sa palengke ng alipin at ibinenta kay Monsieur Jourdain, isang may-ari ng lupa. Ipinagkatiwala ni Jourdain si Joel sa mga bukid, kung saan siya magtatrabaho sa ilalim ng pangangalaga ni Henry, isang brutal na racist na kapatas, habang si Regis ay ipinadala sa mga kusina ng tirahan. Di nagtagal, natuklasan ng magkapatid na talagang naglakbay sila pabalik sa taong isang libo pitondaan at walumpu, kung kailan ang pang-aalipin ay umiiral pa rin. Kinabukasan, ang mga alipin ay napilitang makinig sa isang pari na nagbabasa sa kanila ng isang pekeng Biblia tungkol sa kung paano dapat sundin ng mga itim ang mga puti. Ngunit dahil ang magkapatid na Grasdaser ay ang tanging nakakabasa maliban sa mga puti, tumanggi silang sumang-ayon sa mga nilalaman. Sinurpresa pa ni Regis ang pari, sa pamamagitan ng pagbabasa sa kanya, ng isang linya mula sa libro. Kinagabihan, late na nagpakita si Joel sa field at natamaan ni Henry. Sawang-sawa sa pagpapahirap at pag-uugali ni Henry, tumakbo si Joel para makatakas ito sa bukid, ngunit sa huli ay nauntog ang kanyang ulo sa isang poste at natamba ang sarili. Dahil sa kanyang mga aksyon, siya ay hinahampas sa harap ng lahat. Nang gabing iyon, tinawag si Regis sa opisina ni Monsieur Jourdain kung saan kinikilala ang kanyang kakayahang magbasa. Pinupuri siya ni Jourdain sa pagiging matalinong alipin, at binigyan siya ng pribilehiyo na kontrolin ang iba pang mga alipin kasama si Henry. Samantala, ginagamot ng isang babaeng alipin na si Rosalie ang mga sugat ni Joel. Limang minuto pa lang ang nakakaraan mula nang magkita sila, pero nagustuhan na siya ni Joel. Sa isang angkop na sandali, sumandal siya para halikan si Rosalie pero tumanggi ito. Pagkatapos ay pinagtapat ni Rosalie na siya ay umiibig sa isang kapwa alipin na nagngangalang Isidore na labis na ikinadismaya ni Joel. Kinabukasan, ginampanan ni Regis ang kanyang bagong tungkulin, at nagsimulang mag-order at mag-utos sa ibang mga alipin na gawin ang kanilang trabaho. Laking gulat ni Joel nang makita ang kanyang kapatid na kumikilos tulad ng mga puti at pinapuna siya sa pagiging makasarili. Gayunpaman, hindi gaanong nagmamalasakit si Regis at patuloy siyang tapat sa kanyang mga bagong amo, at iniuulat ang kanyang trabaho sa buong araw kay Monsieur Jourdain.
Sa kalaunan, nalaman ng lahat sa puting sambahayan ang tungkol sa kakayahang magbasa ni Regis, at sinimulan siyang kutsain. Nagbibiruan din sila kung marunong siyang tumugtog ng piano o hindi. Nagulat ang lahat, maganda ang pagtugtog ni Regis ng piano. Gayunpaman, nagreresulta ito sa matinding paghagupit sa kanya ng mga puti. Sa wakas ay nagsawa na, gustong lumabas ni Regis at kinaumagahan, tumakas ang magkapatid sa taniman, sa pamamagitan ng palihim na paglukso sa karwahe ng isang lalaking Hudyo na nagngangalang Isaac. Nang makarating sila sa kanyang lugar, nilapitan sila ni Isaac at ipinahayag na alam niya ang tungkol sa kanilang presensya sa lahat ng panahon. Ang magkapatid ay humingi ng awa sa kanya ngunit sa kanilang pagtataka, si Isaac ay nagbigay sa kanila ng mahusay at mabuting pakikitungo at pangangalaga dahil ang mga Hudyo ay biktima rin ng diskriminasyon. Hindi nagtagal, dumating ang mga alipores ni Monsieur Jourdain sa tahanan ni Isaac upang hanapin ang dalawang magkapatid. Ngunit bago sila mahuli, nagpaalam sina Regis at Joel kay Isaac, at tumakas sa likod. Pumunta sila sa baybayin kung saan sumakay sila sa isang abandonadong bangka at pumunta sa karagatan. Katawa-tawa, nagkukrus sila ng isang barko na ginagamit sa pagdadala ng mga alipin sa mga auction at nahuhuli at ikinulong. Katawa-tawa, nagkukrus sila ng isang barko na ginagamit sa pagdadala ng mga alipin sa mga auction at nahuhuli at ikinukulong. Sa wakas, ang magkapatid na Grasdaser ay napunta sa parehong pamilihan ng alipin kung saan sila ay binili ng mga alipores ni Jourdain. Sa kabutihang palad, sa pagbabalik sa taniman, ang magkapatid ay naligtas ng isang tribong Aprikano na tinatawag ang kanilang sarili na mga Maroon. Dito, ipinahayag na ang mga tao ng tribo ay mga alipin ng isang beses bago sila tumakas mula sa kanilang mga may-ari. Ang dalawa ay tinanggap sa tribo, at nagsimula silang umawit kasama ang pinuno ng tribo. Gayunpaman, si Regis, na siya mismo ay kasal sa isang puting babae, ay tumangging kumanta kapag pinag-uusapan ng mga Maroon ang tungkol sa pagpatay sa mga puti. Ikinagalit ito ng tribo at mabilis nilang binalingan ang magkapatid. Ngunit sa kabutihang palad, nagtagumpay sina Regis at Joel na malampasan ang tribo, at maabot ang kaligtasan. Kinabukasan, natagpuan ng dalawa ang kanilang mga sarili sa isang hindi kilalang lugar kung saan nakita nila ang kanilang tiyahin, na binansagan sila. Di nagtagal, napagtanto ng magkapatid na siya pala ang may pananagutan sa pagpapabalik sa kanila sa nakaraan. Nakiusap sila sa kanya na alisin ang spell, at binanggit na gagawin nila ang lahat para dito. Noong una, tumanggi ang matandang babae, ngunit sa patuloy na pagsusumamo ng magkapatid, binibigyan niya sila ng pahiwatig. Sinabi niya sa kanila na ang tanging paraan para makabalik sila sa kasalukuyan, ay ang muling marating ang taniman at muling pagsamahin ang kanilang mga ninuno, sina Isidore at Rosalie. Sinabi rin niya sa kanila na, itama ang pagkakamali, nang hindi nagpapaliwanag. Bago mawala, iniwan ng babae ang kanyang espesyal na sigarilyo, at inutusan ang magkapatid na maninigarilyo sila kapag matagumpay nilang natapos ang kanilang misyon. Habang nag-iisip ang dalawa ng mga paraan upang harapin ang sitwasyon, biglang naalala ni Joel na nakita niya ang tila si Isidore ay nakikipagtalik sa ibang lalaki.
Nag-record din siya ng video ng insidente sa kanyang telepono at ipinakita ito kay Regis. Nakumbinsi ang magkapatid na si Isidore ay bading, at nagkamali sila ng paniniwala na ito ang error na dapat nilang ayusin. Sa sumunod na eksena, bumalik sina Joel at Regis sa taniman. Sinusubukan nilang makipag-ayos kay Monsieur Jourdain sa kanilang parusa, ngunit hindi ito gumana para sa kanila. Sa halip, binansagan sila ng sigil ng plantasyon. Pagkatapos ay bumalik sila sa kanilang mga kubo, at nagsimulang magplano ng kanilang gagawin. Samantala sa loob ng mansyon, ipinagdiriwang ng mga puti ang kasal ng anak ni Monsieur Jourdain. Isinasaalang-alang ito bilang perpektong pang-abala, ang magkapatid ay nag-organisa ng kanilang sariling salo-salo para sa mga alipin. Lihim silang nagnakaw ng isang drum ng rum mula sa distillery para malasing at upang buhayin ang pag-iibigan nina Isidore at Rosalie. Gayunpaman, naging hadlang sa kanilang plano nang makita ni Regis si Joel na nakikipag-away kay Rosalie dahil sa pagkagusto nito sa kanya. Pagkatapos, ang magkapatid ay nag-improvise at pisikal na tinutulungan ang mag-asawa na makipagtalik habang sila ay natutulog. Kapag ito ay tapos na, sila ay kumbinsido na ang kanilang misyon doon ay natupad. Sa paniniwalang maaari silang umuwi kung kailan nila gusto, nagpasya ang magkapatid na gumanti sa mga puti. Pumasok sila sa mansyon, armado, kung saan pinapahiya nila ang lahat. Hinahalikan ni Joel ang anak ni Monsieur Jourdain samantalang sinimulan ni Regis na sirain ang mga kasangkapan at sinampal pa ang isang puting lalaki. Biglang pumasok si Henry sa silid na may dalang baril at pinagbantaan ang magkapatid. Gayunpaman, sina Regis at Joel ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng takot, at nagpatuloy sa paggamit ng sigarilyo. Sa kasamaang palad, kapag naninigarilyo sila, walang nangyayari. Tila napalitan ng ordinaryong sigarilyo, ang mahiwagang sigarilyo na ibinigay ng matandang babae. Bilang resulta ng kanilang mga gawa, sila ay ikinulong sa isang hawla, at hinatulan ng pagbitay sa susunod na araw. Nang gabing iyon, naging emosyonal ang magkapatid, at nagsimulang pag-isipan ang kanilang mga pagpipilian sa buhay. Si Regis ay nagkwento tungkol sa kanyang pagkabigo sa kasal, habang si Joel ay umamin na siya ay walang trabaho. Pagkaraan ng ilang oras, habang ang magkapatid ay nakikiramay pa rin sa isa't isa, dumating si Henry at inilabas sila sa bukid kung saan sila bibitayin. Gayunpaman, bago ang pagbitay, ang anak ni Monsieur Jourdain, si Victor, ay tumakbo patungo sa kagubatan dahil hindi niya kayang panoorin ang tanawin. Hinabol siya ni Rosaline, at hindi nagtagal ay nalaman niyang nahulog siya sa kalapit na ilog. Nataranta ang lahat ng miyembro ng pamilya, at tumakbo papunta sa pinangyarihan. Gayunpaman, sinamantala ni Isidore ang kaguluhan at iniligtas ang magkapatid, na pinatumba si Henry sa proseso. Pagkatapos ay inutusan niya silang tumakbo para sa kanilang buhay, na kung saan sila ay obligado.
Habang tumatakas ang magkapatid, naabutan nila si Victor na tinatangay ng batis. Walang dalawang isip, tumalon ang dalawa sa mapanganib na ilog. Ngunit sa pagtataka ni Regis, hindi marunong lumangoy si Joel. Ito ay nagpapahirap sa kanyang gawain, ngunit sa anumang paraan, nagawa niyang iligtas ang kanyang kapatid at si Victor. Nagpasalamat sa magkapatid sa pagliligtas sa buhay ng kanyang anak, at pinalaya sila ni Monsieur Jourdain. Ang magkapatid sa ama ay ginawadan din ng parehong dokumento ng pagpapalaya na ibinigay sa kanila ng kanilang yumaong ama. Gayunpaman, sa halip na tanggapin ang kalayaan at ang parangal, hiniling nila kay Monsieur Jourdain na palayain sina Isidore at Rosalie, at ibigay sa kanila ang dokumento. Napansin ng Ginoo na ang kahilingan ay kakaiba ngunit gayunpaman, siya ay obligado. Sa ganitong paraan, napalaya ng magkapatid sina Isidore at Rosalie, ngunit hindi pa rin nila alam kung saan mahahanap ang mahiwagang sigarilyo na tutulong sa kanila na makabalik sa modernong panahon. Sa pagdaan ng mga araw, unti-unti nilang tinatanggap na maaaring hindi na sila makabalik sa kanilang panahon. Isang araw, nagpaalam sina Isidore at Rosalie sa magkapatid na aalis na sila sa taniman dala ang mga papeles. Habang pinagmamasdan silang dalawa na umalis mula sa malayo, nilapitan sila ni Henry at inutusan silang bumalik sa trabaho. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang sigarilyo at nagsimulang manigarilyo. Nang subukan niyang hiyain ang magkapatid sa pamamagitan ng pagbuga ng usok sa kanilang mga mukha, bigla silang naglaho, na labis na ikinagulat ni Henry. Ipinapahiwatig nito na si Henry ang nagnakaw ng sigarilyo sa kanila. Sa sumunod na eksena, bumalik ang magkapatid sa kasalukuyan kung saan nakita nila ang kanilang tiyahin sa tabi nila. Nang makita nilang hawak niya ang orihinal na dokumento sa kanyang kamay, nabuhayan ng loob sina Regis at Joel. Lumipas ang ilang buwan. Nakahanap si Joel ng regular na trabaho sa isang construction site kung saan nagrereklamo pa rin siya tungkol sa kanyang minimum na sahod, at may kinalaman ito sa kanyang pagiging itim. Samantala, bumalik si Regis sa kanyang trabaho sa bulwagan ng bayan. Isang araw, habang papalabas na siya sa kanyang opisina, binati niya ang alkalde na nagpasa ng isang racist joke. Si Regis, dahil hindi na siya gaya ng dati, ay nagpasya na tumayo sa harap ng alkalde bago umalis. Ang eksena ay pinutol kay Regis at sa kanyang asawa, kasama si Joel at ang kanyang ina na nag-uusap sa sala ni Regis. Nagkasundo ang dalawa na ang pakikipagsapalaran nila, ang nagpalapit sa kanila bilang isang pamilya. Ngunit ang pagtatalo sa pagitan ng kani-kanilang mga anak na babae, ay humantong sa pagpunit ng dokumento ng pagpapalaya. Natapos ang pelikula nang tumakbo sina Regis at Joel patungo sa kanilang mga anak na babae.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang aming video, please subscribe sa aming channel. Maraming salamat po.